Matalik na magkaibigan si Tony Pet Albano at si Martin Romualdez. Nakasama ko sila sa kasal ng anak ng isang senador. Si Congressman Dy, kung mapapansin nyo, lagi lang yan nakadikit kay Congressman Rodito Albano. Yung pagpapalit nila ng speaker dyan ay para lang yan masabi ng mga tao na meron silang ginawa sa House of Representatives sa reklamo at sa galit ng mga tao. Pero ang totoo niyan ay sila lang din yan. Grupo lang din yan ni Martin Romualdez, ni Sandro Marcos, and of course, syempre, papunta na rin yan kay BBM. At sila-sila lang din ang nagplano kung anong gagawin nila sa 2026 budget because this is all about, number one, the presidential elections of 2028 and the budget of 2026. Kasi inubos naman na nila yung 2025, di ba?
Nasa gitna ngayon ang Kamara ng investigasyon sa maanumalyang flood control projects kung saan damay ang ilang kongresista. Isa sa mga kinalampag para magpaliwanag ang dating chairman ng House Appropriations Committee na si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na inakusahang pasimuno ng mga bilyon-bilyong pisong insertions sa budget na napunta umano sa maanumalyang mga proyekto kung saan may nakakuha ng kickback. Nasa Amerika ngayon si Co dahil nagpapagamot umano. Kaya puna ng bise kay Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi niya dapat hinahayaan yung mga congressman na basta na lang umalis ng bansa o basta na lang mag-resign to evade accountability doon sa mga nakita natin na pag-chop-chop ng budget natin at pagkuha ng pera ng bayan para bumili sila ng mga properties, bumili sila ng mga jets, bumili sila ng properties abroad.
Hinihingan namin ng reaksyon ang Malacanang at sina Speaker Dy at Representatives Romualdez at Albano. Kahapon nasa Senado si VP Sara kung saan pinuntahan niya ang mga kaalyadong senador na sina Senador Rodante Marcoleta, Bato de la Rosa, Imee Marcos at Bong Go. Hindi na sinabi ni Duterte kung ano ang kanilang napag-usapan.
Wala man kami chismis na pinag-usapan doon sa loob ng opisina ni Senator Marcoleta. Lahat yun ay katotohanan.